Lang ka. Pero
Ano sinasabi mo dyan?
nauunawaan kita. Malamang ang dahilan ay ang pagkawala ng mga alaala mo.
Imposible yun. Hindi mangyayari yun, no?
Pati kal face powder, bi. Kal face powder.
Nakapasa ka sa pagsubok.
Kal negro.
Pagsubok?
Sino palbos?
Ano pagsubok?
Kal negro na brown gray.
Dugo sa higaan upang matiyak ko ang isang babae birhen pa. Marami pa akong kailangan gawin.
Thank you.
Oh, oh, teka! Sandali! Ituloy natin yung pag-uusap natin!
Kamahalan! Kailangan
Ala, porque se sunog. Sabi oh.
na po nating bumalik.
Huwag kang mag-alala, Jiang Mongwan. Halatang nagsisinungaling siya. Teka, ano ka ba? Alam mo yung kung may nangyari talaga. Imposibleng may nangyari sa inyong dalawa. Natural, ayaw niyang malaman ng mga tao na kulang siya ng stamina at mukhang may ugali talaga siyang binabago ang history.
Pero bakit parang sure na sure siya? May testing pa siyang nalalaman.
Wala.
Tigil, sandali! May tatanong lang ako. Posible ba sa babae, pagkatapos nun, hindi niya matandaan?
Pagkatapos po ng ano?
Ano po bang tinutukoy niyo, kamahalan?
Ano po?
Halata namang wala pa tong alam. At malamang wala pa rin experience tong court lady na to.
Tingin ko wala dito makakasagot sa tanong ko. Ay, inay ko po! Umiyak ba yung bata dahil sa akin?
Hindi po, mahal na Reyna.
Malamig ang hangin, isara po natin ang bintana.
Naku, hindi. Pinagpapawisan nga ako eh.
Malamig po, kamahalan. Baka po sipunin kayo.
Teka, ang init nga dito!
Tayo na.
Ay, naku, buwisit na choljang yun. Binigyan pa talaga ako ng problema.
Ha?
Maaari na po kayong kumain, kamahalan.
Sigurado ako na.
Na isang, prepara ya buka ba da bora de bonana.
Napansin ko na.
Bimbi ka bu ali.
Bastos at walang pakundangan. May pinapakita siyang kakaibang asal. Hindi naman siya ganun dati na walang ingat sa mga kilos at salita.
Nawalan nga rin po siya ng panimbang sa seremonya kanina.
Kailangan ko siyang maturuan ng tamang asal. Hindi dapat bigyan ng pagkakataong may masabi ang iba.
Tungkol kay Joe Wajin, sigurado ka ba talagang kasama niya ang mahal na hari nung gabing yun?
Opo, nakumpirma po ang lahat, kamahalan. Pumasok po siya sa palasyo mga ilang minuto matapos ang nangyaring insidente. Hindi maaaring gamitin pruweba yon na wala siyang balak saktan ng mahal na reyna.
Gapa?
Pero maaari pa rin nilang gamitin yon bilang ebidensya.
Mahirap ipaliwanag. Kung hindi siya, sino naman kaya ang gumawa?
Gapa hindi.
Apo.
Tingin mo may kinalaman ang iba sa nangyari?
Sigma boy, Sigma boy.
Maaari, kamahalan. Kaya nga lang, hindi na mahalaga kung sino. Kung sino ang gugustuhin natin, yun po ang mahalaga.
Kung sino ang gugustuhin natin?
Kahit usa ang itinuturo. Pero kung sasabihin natin kabayo, magiging kabayo, kamahalan.
Pero tandaan natin, baka hindi magtagal yung usa maaaring maging tunay na kabayo.
O siya, kalimutan na muna natin ang politika. Kumain na muna tayo, kamahalan.
Dahil palagi mong sinisigurong kumakain ako ng maayos. Wala tuloy akong magawa kundi ang alagaan ang aking kalusugan.
Hindi ko po hahayaang may makasama sa inyong kalusugan. Kumain na po kayo.
Hi guys.
Ibinibigay ko ang nakatataas na unang ranggo sa panloob na korte kay Jo Wajin, anak ng maharlikang kalihim Jo Deso ng Pungyangjo. Iginagawad ko din sa kanya ngayon ang titulo
Oh no.
May ba pichi bo?
This is
Ano labi?
get ready.
Tangka kalole baga. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
我想要弃暗投明。
Siyang kalama si Nana. Sigma boy, Sigma boy. Pwede ni pure no?
Lo bilang
Live na, live agad.
Maharlikang Kalaguyo.
Yes.
Ang klan ng Pungyangjo.
Dahil sa kanyang kagandahan at
Magkalaban ng mga pamilya nila, ganun din sila. Siya nga kaya ang nagtulak kay Kim Soyong doon sa lake.
Hi guys, welcome to my vlog.
Delikado siyang babae. Naku-curious tuloy ako.
Tinatanggap ko ang inyong iginawad, kamahalan.
So okay na tayong dalawa.
Sa winner dapat ako kakampi. Kaya anong matatanggihan mo ba ang ganito kaganda?
Basta okay na tayo. Alam mo, malalaman mo rin naman kung gaano ako perfect. May weakness din naman ako. <laughs> Ngayon, isang pamilya na tayo. May gusto sana akong itanong. Wala kasi ako mapagtanungan dito.
Poy?
Salat ang aking kaalaman, maaaring hindi ko masagot ang tanong niyo, kamahalan.
Poy?
Naku, marami kang alam dun. Tungkol kasi sa mahal na hari.
Soro ka bolbe si Mai. Kusoro ya. Miley, kusoro mo bolbe.
Madalas ba talagang magsinungaling ang hari? Ang alam ko madalas pag-usapan to ng mga babae at sinasabi nila, ang manoy ng hari, namamatay sa gabi.
Manoy ng hari. Paumanhin, ngayon ko lang narinig ang salitang yon.
Oo, nakatayo sa umaga, bagsak sa gabi. Pero kung magsalita siya, parang inip na inip kami nung honeymoon namin. Eh samantalang konti lang naman ang ininom namin.
Kamahalan, paumanhin, hindi na tama ang sinasabi ninyo.
Ah, pasensya na kung na-offend kita. Marami lang akong tanong.
Kadarating ko lang kahapon, kaya marami pa akong gagawin.
Ah, pasensya na kung nabala kita. O, sige na.
Aalis na po ako.
Ah,
Isang bagay pa pala. Hindi ganun ang mahal na hari.
hindi ganun ang hari? Ano, hindi siya sinungaling o hindi? O hindi namamatay si Manoy sa gabi? Alin ba? Ha? Ah! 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 Lalo sumasakit ulo ko! Ah! Ah! Ay, naku!
Dali man. Matahi gali. Sigma boy, Sigma boy.
I just wanna thank you. Yellow ball.
Ay, binpwede kayo.